Misteryo sa Wilderness Farm, Day nineteen of Winter Year two. Ang current funds ay one hundred seventy-nine thousand four hundred forty-five gold at ang total earnings ay five million four hundred thirty thousand six hundred forty-four gold. Ngayon, gumising tayo, inumin natin ang tsaa at kumain ng crab cakes. Ano ba ngayon? Friday pala ngayon. So, pupuntahan natin si Krobus. Medyo mahal yung kanyang ano, tinda. Friday. Ano ang weather report tomorrow? Sunny. Uy, uulan bukas sa Fern Islands. Pupunta tayo dun bukas. Kahapon kasi nandun na tayo eh. Parang ano, ano ba pwede ilagay dito? Walang pwedeng ilagay dyan. <laughs> Ay nga pala, kailangan dun sa Fern Islands, dun sa Dwarf. Kailangan niya ng ano, naalala ko yung sampung, ano, sampung, ganyan, diamond, sampung diamond. Quality bubbler pala yung nakuha natin. So, eto, lagay natin. Friday ngayon, so wala si Clint. Tago na lang natin to. Ito para kay Gunter. Kay Gunter. Maglagay tayo ng tatlo. Yan. Actually, tatlo pa lang iiwan natin. Tapos yung sampu, <laughs> padala natin. Yan. Para meron naman tayong kikitain. Tapos ito, ito dapat ayusin na natin eh. Para hindi ano. Ito, pa. Yan. Oh, meron pala tayong ano ron. Sandali ah. Ilagay natin to rito. Tapos ito mga sunflower, lagay natin dito lahat. Tapos ito. Kunin natin lahat dyan. Diba ang ganda oh, merong ano. Dapat pala ayusin din natin yung area na yun. Uh, maglagay pa tayo. Ito. Ng mga maraming gatas. Pasok natin dito yung sa sunflower na naging oil. Lagyan na ulit natin tong cheese press ng mga gatas. Tapos yung area na yun lalagyan natin ng ayan, konti na lang oh.
Saan na yun? Pwede bang makuha lahat? Kasi gusto ko nang iayos yun eh. Yan, di ba? Ganyan. Dito muna kaya natin lagay. Pwede, pwede ba ilagay? Wala. Walang pwede ilagay dyan. Dito, yan. Pwede ilagay dyan. Ay, yung duck. Naalala ko gusto yan ni ano. Para hindi na tayo maguluhan. Ganito na lang gawin natin. Meron pa ata dito sa taas na ano. <laughs> Ang gulo ko. <laughs> Ang gulo. Ano ba meron dito? Walang laman, di ba? Kunin natin to. <laughs> Ito kunin natin. Ayan. Tapos, ito, ibaba nga natin kasi, ayan. Yan. Dito natin ilagay sa tabi niya. Dito natin lagay. Yan. Para hindi tayo paikot-ikot na kung saan-saan nagpupunta. Ayan. Tapos itong mga bulaklak ng sunflower, katabi siya na ito. Yan. O, diba? Tapos pati itong mga to, lagay natin dyan. Yung mga itlog, yung mga keso. Tapos ito namang mantika, pasok na natin sa ref. Yan. And then, kunin pa rin natin yung mga itlog dito. Ilipat na natin ng pwesto. Yan. Kasi mag, magtatanim ako dyan eh. Asa na yun? Ito naman, lagay natin dito. Dyan. Dito naman yung mga itlog. Para alam natin, mga itlog yun nandyan. Tapos itong kabila, puro mga gatas. Tsaka yung ano. Silipin nga pala natin yun sa cellar. Baka meron pwedeng i-replace ng mga bago. O, ang da-, ang daming pwedeng i-replace. Unahin natin yung goat cheese. Kasi ano yan eh, mas mahal yan kesa yun sa ordinary, yun sa baka. Tingnan natin. one hundred twelve. Ah, one thousand one hundred twenty. Ang isa nito, four hundred plus lang. So, ito ilagay natin dito. Ayan. Pati dito sa mid. Yung mid, nagiging ano yan, libo. Dati, ano, mag four hundred lang ata siya. O ngayon, eight forty. So, parang dumoble. Pwede na, di ba? Meron pa bang hindi na lagyan? Yung cast. And then, lagay natin ngayon dito, itong mga iridium goat, tsaka itong mga iridium mead. Yes, di ba? Ang ganda. Tapos, tago na lang muna natin dito. Pagka ano na lang. Kuha pa ulit tayo ng tatlo. Lagay natin dito.
Yan. So, balik natin dito. Teka, paikot-ikot tayo. Sayang oras. Ano ba to? Hellbite? Hindi naman natin kailangan. I-ano na natin yan. Tapos, ito. Dito natin lagay muna itong mga to. Ayun, bala ko iregalo yung mga yan eh. So, ayusin ulit natin ang ating gamit. Palakol, piko, panggapas, pangbungkal, pandilig. Ito yung steel pan, Galaxy Sword, Master Slingshot, Iridium Rod. Uh, ibaba natin to rito. Baka may masaksak tayo. <laughs> Lagay na lang natin tong at uh, tsaa katabi ng crab cakes. Ito bibigay natin kay Gunter. So, anong meron? Here's a vegetable. Ah, galing kay Caroline. Wala na kasi tayo nun eh. Can you help me? I need a coconut. Coconut daw, sabi ni Gus. Hello, Snowy. Snowy. Meron pala tayong mga hindi nadidiligan. Diba? Yan nandito. Lahat ba nalagyan? Nalagyan naman siguro, no? Tingnan na natin. Hindi natin nadiligan. May nakuha, makukuha pa tayo. Ay, dapat pala dito. Yan. Para dala, yung side to side na diligan. Tapos dito. Yan. Tapos dito naman sa, ay, exotic sea. Ito yung bring Gus a coconut. So, yan yung mission natin. Sana magampanan natin ngayon within the day. Kulang pa dito ng isang paso. So, gagawa pa tayo ng isang paso. Tataniman natin ng hoops. Ah, dalawa pala. Ayun, no. Sa taas tsaka dito. Buti yata gawin na natin ngayon kung kayang gawin para hindi nakakalimot. Tinitingnan ko lang kung lahat ng lagyan. Pasok natin to rito. Tapos, itong ito dito. Ito dyan. Lagay natin to. And then, ano nga yung gagawa ng paso? Dalawang paso. Pinaalala ko. Dalawang paso. Tapos, iwan natin to dyan. Ah, dito pala yung ano, mga, yan. Dapat tabi-tabi yung ano eh. Tabi-tabi. Lahat tong mga tungkol sa animals, tabi-tabi para hindi nakakaligtaan. One, two, three. So, gawa ulit tayo dito ng ano. Tapos, ito, lagay na natin lahat dun.
Ano pa ba? Ito, lagay natin. Ayan. So, itong mga gatas, lagay natin dito sa cheese press para maging ano siya, cheese. Say cheese. Ayan. Tapos, ito naman mga itlog, lagay natin dito sa paggawaan ng mayonnaise. Ayan, para makagawa tayo ng mayonnaise. Balik natin dito. Ako lang pa na isang itlog dun. Ayan. Ano nga? Dito. Ayan, lagay natin dyan. Ito. Ay, yung itong ano. So, isang itlog dito. Tapos, dito yung yan. At dito natin ilagay yan. Ito, lagay na rin natin. Punta na tayo sa ano, baka makaligtaan. Ay, ito, <laughs> dala-dala. <laughs> Katawa. Asan na yung ano? Wala rito yung nasa ano siguro sa loob ng greenhouse. Kukuha tayo ng dalawang hoops. Wow! Pwede na oh, kunin. Kuha ta- kukunin din natin mamaya para ilagay natin dun sa ating mga preserved jars. Bumagal na naman siya. Yan, nailagay na natin yung paso. Tapos diligan natin. Yan. Ngayon, uminom tayo ng tsaa at tsaka kakain ba tayo? Hindi naman kailangan yata. Maha- mahaba pa yung ano eh. Yung duration ng ating nakain. Puntahan na lang natin si Krobus. Tsaka si ano pala, Gunter. Si Krobus at si Gunter. Wow, meron na naman tayong makukuha dito. Oh, may nakuha tayo. Actually, kailangan din gumawa ng maraming ano, yung gumagawa ng ano, mushroom. Para kuha na lang tayo ng kuha. So, punta na tayo sa town, bigay natin yung bato kay ano, Gunter. Ayan. Oh, what's happened? Ah, si ano, Elliot. Marshmallow, you made it. I feel so relieved to be done with my book. It's like an elephant's been lifted off my shoulders. Skip ko na lang to kasi ano to eh. Ah, spoiler. <laughs> Okay, lagay natin to rito. Hindi pa ba kumpleto, Gunter, <laughs> yung ano mo? Yung collection mo, hindi pa kumpleto. So, punta na tayo dito.
Punta tayo kay Krobus. Let's go to Krobus. Kuha tayong tubig. Krobus, bibilin ko ang iyong sprinkler. Although ten thousand siya. Bumibili lang ako kasi ano eh. Hindi ka naman makapunta sa ano, sa baba ng uh, Skull Cavern. Diba? Eh kung mailagay mo na yan, nakaposisyon na siya dun sa uh, Ginger Island. Well and good. Diba? Yan. Ngayon, may bibilin pala tayo dito kay ano, kay Pierre. O, isa pa to. Mga ano yan eh, ah, uh, cutscene ng mga bachelor. Kasi mataas na yung ano natin sa kanila. Ang bibilin ko yung orange para may orange dun sa loob ng, ng ano natin. Hindi siya nagbebenta ngayon ng kahit anong ano oh. Nothing. Okay. So, punta na tayo sa bahay ulit. I-unload natin lahat yung hawak natin kasi medyo madami. Hawakan natin yung pambungkal. Dito, pasok tayo dito. Kunin natin yan. Yan. And then, uh, lagay natin dito yung mga dapat nakalagay dyan. Ito, dalawa. I-recycle natin. Conscious sa pag-recycle eh. <laughs> Yan. Lagay natin dyan. Tapos, uh, ano ba yun? Kunin natin to. Benta natin. Kukuha nga pala tayo ng kape. Wala nang kape. Wala na tayong coffee. Sad. So, ito. Uh, diligan natin. Pati itong area na to. Pag nagka-coffee na lang dito, kukuha tayo dyan ng coffee. Okay. Tapos, kunin, kunin natin tong ito. Tapos, one, two, three. Yan. Dapat to sa kabila. Lagay ulit natin to. Tapos, ito naman mga itlog. Yung duck.
So, mauubos sana natin yung hawak natin mga itlog na maging mayonnaise na siyang lahat. Ito naman, kunin natin lahat. Hanggang eventually, puro cheese na lang yung ilalagay natin sa cask. Kasi mas mabilis siya eh. Mas mabilis ma mag ano, mature. Mas, mas mabilis mag-mature, mas mabilis magbenta. Mas mabilis mo mare-recoup yung ano mo, yung pera mo, di ba? So, dito, lagay natin to. Yan. Meron pa bang ano? Wala na. Balik natin yung itlog. Dito, balik natin tong cheese. Ito mga mayonnaise, pwede na nating ibenta. Yan, oh. Ang dami ng mayonnaise, so fourteen thousand agad. Tapos, dito, lagay natin tong yan. Ngayon, ano pa ang gagawin natin? Ilagay natin dito tong cranberry. At yung mga ano dito naman. Ah, kailangan nga pala ng coconut ni Gus, no? Bigay na nga natin yan para tapos na. Punta tayo kay Gus. Gus, Gus. Marami pa ba tayong green tea? Para makita rin natin ano ba binibenta ni Gus. Para, oh, si ano, si Kent. Puntahan natin si Gus. Gus, ito na ang iyong coconut. O, di ba? Nagustuhan ni Gus. I'm going to be perfect for my coconut nut. <laughs> Coco. Exotic spirits, done. Done na natin. So, tapos natin yung mission. Ngayon, bili kaya tayo ng uh, limang salad. Pagbibigyan natin as six. O, pwede na yan. Bigyan natin ng salad yung mga tao. Ay, hindi na pwede. Ganon din si Leia. Eto kaya si ano. Oh, that's very kind of you. I like it. Parang lahat yata nabigyan natin kasi nung ano, oh, si Robin lang ang hindi. Hindi pa dalawa. So, bigyan natin si Robin. Yan. Yan, nabigyan na rin natin si Shane. I really like this. Thanks, I like this. Hey, how'd you know? Si Demetrius kaya. Thank you. This is very, ano, interesting.
Ay, this is my favorite. I'm parched. <laughs> Maglalasing na naman si Pam. Punta tayo dito. Let's go to the beach. Yan, dami natin nakuha. Naku, mabuti na lang nakuha natin. Baka, baka kasi tapakan ni ano, dami natin nakuha. And then, dito, oh, dami din. So, kunin natin lahat ng corals para makagawa tayo ng warp. Warp. Yan. Inom ulit tayo. Ayan. Uwi na tayo, tapos ayusin natin yung ano, yung ating greenhouse. Ito tayo dumaan. Tingnan natin ulit yung basurahan. Ah, hindi, oh tama, hindi pa natin nabubuksan. <laughs> Grabe. Kailangan pa niya mag, ano ng basura, <laughs> magbungkal-bungkal. <laughs> Well, hindi natin alam kung anong meron dun, di ba? Ngayon, ihanda natin tong sword. You can never tell. Yan. Tapos, dito natin ilagay ang, ano ba ilalagay natin? Ito muna yan. Para pag pinick up ko yan, kasama rin yung mga, ano, anong pangalan nito? Eh, pwede tayo mag, magbenta pala. Kasi ilagay natin, baka mamaya kailanganin. Yung mga gold lang. Ay, puno na pala. Puno na. Mm-hmm. Ito, pick upin natin. Dito tayo sa labas magtinda. Dito. Yan, tsaka yan. Tapos, lagyan din natin ng ilaw dito, di ba? Kasi delikado. <laughs> Madilim. Yan, lagyan natin ng mga ilaw. <laughs> Dito rin, oh. Sus, di ba? Delikado yan. Ngayon, pipick upin natin lahat yan. Ano nga? Ito. Ito, tsaka itong patatas. Ah, ito, ito pala. At tsaka itong, ano, lagay natin. Ay, meron na pala nakalagay dun. Too close to another tree. Dito naman, too close to another tree. Ayan. So, nalagay na natin. Ah, ngayon, kunin natin lahat tong, i-, ianihin na natin lahat tong artichoke, pati parsnip, lahat yan, anihin na natin.
Yan, di ba? Ang saya. Ang dami nating ani. Kaya gusto ko pag nag, nagtatanim, kunyari, artichoke lang. Puro artichoke lang kasi tatlo yung kanyang ano eh. Tatlo yung quality. Tapos pagka magkakaiba yung nakatanim, hindi lahat mapipick up mo eh. Yung mga bulaklak nga ganun eh. Kasi iba-iba pa siyang kulay, maski pare-pareho siyang tulip. Magkakaiba ng kulay, tas magkakaiba ng quality. So yung buong kamay mo, ano na, puno na. Hindi mo na lahat sila mapipick up. Kaya kailangan pag uh, naglalagay ng, naglalatag ka ng mga ganyan, ng mga halaman, magkakatabi, magkakapareho. Yan. Tapos pati rin tong fruit trees, magkakaiba rin syempre yan. So, lagyan na natin dito ng tubig. And then, handa natin yung Galaxy Sword. Buti na lang walang mga ano. And then, pasok tayo. Lagay natin yung mga fruits sa kanya-kanyang ano, kanya-kanyang season. Yan. Eh, ha? Ito dapat doon sa kabila. Pati to kasi ito dapat na nandyan eh. Mga parsnip. Tapos itong taro, lagay natin dito sa summer. Ngayon, ganun din tong mga sea, seafood, mga ano, seaweed, magkakatabi siya. Tapos nung artichoke dito. Ngayon, lahat ng mga lagay natin dito yan. Unahin natin dito. Ano ba ang meron ditong marami? So, itong mga salmon berry. Yan. Salmon berry pwedeng i-ano eh. Yan, lagay natin. Ay, isa lang. So, lagay na natin dito. Oops. Salmon berry. Next. Anong lalagay natin? Ito naman potato. Potato. Tsaka to. So, lagay natin yung potato.
No, hindi natin kakainin yan. Limang, limang parsnip. No. Para lang ilagay mo lahat yung inani mo. <laughs> Diretso na tayo dito. Wala na, halos wala na. Okay na yan. Next. Dito maraming radish. Yan. Kunin natin yan radish. Tsaka tong taro. At ano pa? Ito. So, dahil fruit to, lagay natin dito sa dehydrator. Oops. Tapos all the rest, lagay naman natin dito sa ating preserve jar. No. Grabe, eleven na oh. Dapat pala yung paggaganito alas, alas singko gawin. <laughs> Para makakatulog siya ng maaga, hindi yung late na late na. Yan. Oh, marami pala sa baba na walang laman. Taro juice. Ito pang taro. Lagay natin dyan. Okay, hindi pa natin lahat nalagyan. Hindi pa natin lahat nalagyan. Dito naman, ito oh. Tsaka ito. Tapos ito. Lagay natin dito. Itong mga fruit juice maganda sa ano eh. Diyan. At itong mga to. Maganda siya sa keg. Tapos yung mga vegetables dito sa pangalan nito, preserve jar. Mas mataas yung bayad, yung produce niya. Okay, fifteen na nito. Yan. one o'clock. Meron pa dun, oh. Ano yan? Meron pa pala rito. Sus mio. At hindi pa natin nakuha yung sa baba. So, dalhin natin dito. Matulog na tayo. <laughs> one thirty na. Bukas pupunta tayo sa Ginger Island. Uulan. Nako, ito na naman si Witch. Talagang pinagdidiskitahan niya yun. <laughs> Lagi siyang lagay ng lagay ng kung ano-ano dyan. <laughs> Talaga naman to. Pangatlong beses na yon. So, day nineteen of winter year two, kumita tayo ng forty-five thousand eight hundred fifty-nine gold.